Ayan, daghan na po kay nangaon diri ng mga army oh. Oh.
Kasi gumawa dito, eh, di ba?
Ay mga Navy pala, Navy.
Kala niya
Yan, ubay-ubay. Mga na-assign na sila sa Senate office. Kaya dire sila gakaon. Ayan. <laughs> Mga tagtunok ay dugo na may dugo. Dugo na ko eh. Okay ko. Yan, order ni Zero. Yan, order ni Madam. Pares. Ayan, bye-bye muna.